Ah. Kakaiba to, oh. Gano'n to. Anong klase to? Saan? May bertod kaya to? Alin? Alin buhatin ko? Bato?
Ba't bato?
Uy.
Ganda nga itong tubig na yan.
Tingnan mo, people, oh. Amin na dagat.
Ganda, ano?
Daming sisi ngayon. Mga niyog, oh. Hello. Okay. Ganda naman, oh. Walang kalaban si Darna. Daming mutya ngayon dito. Ah, ito pa. Mutya na to agad, oh.
Kilala ka na Kaira?
Tulis. Oh, kilala na ako doon.
Yung Kaira rin, nakikilala ka?
Oh, bago din Kaira.
Bago nga.
Sabi ko, binabayad ko dito 200 lang, ah.
Hindi pumayag man.
Hindi siya papayag eh. Nakakatikim na naman siya ng masarap na putahe ni Madam Auri. Kasi salbahe ako pagka ako, ano, mabait naman ako pagka ako, ano. Kain muna tayo, mga friend. Ah, ba? Napaka ano ko ngayon, friend. Dito muna tayo sa mag-refresh tayo sa karagatan. Sabayan na rin natin ito ng ritual. Oh. At magaliw-aliw. In the meantime, maghanap ng mutya. Okay, people? Diba? Tingnan mo, konti ng tao, hindi crowded.
Kaya pag gano'n, magbubad ka. <laughs>
Kaya gusto nyo makakita ng bold star? Ah, ayan. Ganda. Okay, people, bye muna sa ngayon, ha.